Isang mapagpalang araw mga par, nang mag-ride kami papuntang Lemery, Batangas para sa isang overnight na ride. Mag-aalas 5 na nga imedya nang umalis tayo papuntang Lemery, Batangas. Dito nga may maagang aksidente tayong nadaanan.
Uy, grabe. Uy, nadamay pa.
Sa C5 nga pala tayo dumaan mga par, kaya doble ingat dahil isa ito sa mga kalsadang delikado. Maliwanag na nang makarating tayo ng 13 Martes, Cavite mga par. Agaw pansin nga sa akin itong nakasakay sa closed van mga par. Sigurado mag-outing din sila. Maya-maya nga ay isang aksidente na naman ang aming nadaanan.
Sus, ang haba.
Nga namin ng Tagaytay mga par ay sobrang traffic dahil sa sobrang daming sasakyan na gustong pumunta sa iba't ibang parte ng Batangas, lalo na sa mga beach.
Napakahaba ng traffic, oh. Ano nangyari dito?
Halos magdadalawang oras kaming naipit sa matinding traffic sa Tagaytay mga par. Nakalagpas lang kami ng traffic ng Lemery Agoncillo Road na ang aming tinatahak. Dahil nga sa sobrang pagod mga par at wala pa kaming pahinga at naipit pa kami sa sobrang traffic sa Tagaytay, ay naisipan namin magpahinga dito sa tapat ng Fantasy World dito sa Lemery, Batangas mga par para makapagpalipad na rin ng drone. Ang Fantasy World ay isang hindi natapos na medieval theme park sa Barangay Mayasang, Lemery, Batangas. Inakala noon na ito na ang magiging Disneyland ng Pilipinas. Ngunit natigil ang construction noong 2001 dahil sa kakulangan ng pondo.
Pagkatapos namin makapagpalipad ng drone mga par at nakapagpahinga ng konti ay diretso na kami sa aming pupuntahan. Maya-maya nga ay narating na namin ang crossing ng Lemery mga par. Hudyat na malapit na kami sa aming paroroonan. Maya-maya nga mga par ay narating na namin ang aming pupuntahang beach. Muntik pa kaming lumagpas dahil hindi namin kabisado ang lugar. Pagkapasok mo nga dito sa iskinitang ito mga par, ay maya-maya ay bubungad sa iyo ang malawak na taniman ng iba't ibang klase ng gulay. At maya-maya nga ay nagulat ako dahil sobrang traffic at sobrang dami ng mga sasakyan. Papuntang beach, dahil motor ang aming gamit ay nakakasingit kami kahit papano. Dito ko napagtansya mga par na sobrang dami pa ng tao ang pupunta sa beach ngayong araw na ito. Pagkatapos nga ng matindihang papasok mga par, dahil sa sobrang daming tao ay nakita rin namin ang aming pupuntang resort. Dahil sa layo at tindi ng traffic mga par, at late na kami dumating, ay napainom agad kami. Dahil sa bilis ng oras mga par ay hindi na namin namalayan na hapon na at maggagabi na pala, at ito nga kasama namin ay lasing na.
A few moments later.
Mabuti na lang mga par ay merong bangka dito sa natayuan ko ng tent at dito ko rin nalagay ang aking duyan. Habang nagpapalipas ako ng oras mga par ay nakaramdam na ako ng antok kaya pumasok na ako sa aking tent.
The next day.
Kinumagahan mga par ay maaga kaming gumising para makapaglakad-lakad ng maaga sa gilid ng dagat. Pagkatapos ng kape mga par ay naligo na kami sa dagat dahil konti pa ang tao para maya-maya ay uwian na.